Sige, may big heart dito, kaastig, oh. Tsaka yung lantaw.
Dito, picture tayo dito.
Dito sa kabila. Dito ka muna.
Saan tayo?
Yan, yun yung lantaw dyan. I love land.
Lanta. Ah, doon muna tayo. Bago tayo pababa. O, diba?
Ah, pwede na rin. Oh, walay daanan.
Di ba pababa tayo doon? Dito muna tayo.
Di, ako na lang mag... Ah, oh, paglabas. Pwede na. Dito muna tayo. Paglabas. Kasi ganda. Yan, harap. Harap dito.
Bakit palabi my heart?
Oh, big heart. Ayun. So, maganda.
Wishing kasi go wishing.
Oh, may diwata dito.
Dito kasi.
<laughs> Maganda pa naman na diwata. Ayan.
Dito, dito.
Ma'am, pwede picture? Ayan. Kasi,
Kasi dito. Ano ba ito? Wishing balloon. Saan yung ano? Tira natin kunti.
Ayan. Okay. So, yun ang sinasabi nila. Ganda dito. Oo nga, ito yung nakikita natin doon, kastig, sa baba. Ayan. So, maganda. Kaya mga kastig, punta na kayo dito. Pag may budget kayo, punta na kayo dito kasi
Nandito, mga kastig, nandito na pala tayo ngayon sa LANTAW 360. Galing kayo ng ano, da kalsada, yung sa daanan. Isang oras at saka kalahati papunta dito ng 360, pero sulit din ang pagpunta nyo dito kasi kahit malayo, maganda. Tara, let's go mga kastig.
Okay, so pagdating nyo pala dito, yan, so galing kayong Malaybalay, dito po ito sa kanan. Papunta rito, ayan. So pasok tayo sa loob mga kastig. Ayan, so dito yung kanilang, yun. So punta tayo, akyat tayo sa bandang itaas kasi maganda dito.
Ah, mayroon naman kabayo kastig, oh.
Ayan. Oh, bilisan mo. Yan, ganda dito, mga bulaklak. Tsaka dito lang ako dumaan sa gilid. Ayan, dito ako daan kasi ano?
Tapos na naman ako ulit.
Ayun. Ayan ka na naman sa kinakapoy mo. Yan, so punta tayo sa, akyat tayo sa taas. Kung gaano kaganda doon sa itaas, kastig. Tingnan natin. Sa silpa. Bilisan mo. Kasi papunta pa tayo ng Valencia, Bukidnon. Ayan. Kasi galing tayo ng Malaybalay. Ayun. Kaya tayo sa itaas. Ano?
Napakahirap.
Ano nangyari?
Napakahirap.
<laughs> Bilisan mo na.
Napahirapan.
Kasi hapon na. Takip silim na kastig.
Kapoy ang biyahe.
Ma'am, pwede ba tayo magtanong? Magkano yung bayarin dito, ma'am? Entrance fee?
30, sir.
30 pesos yung adult, ma'am. Yung kids.
30, sir. Pero ang dili makabad, sir, kahit 5 to paubos.
Ayun. So, 5 below.
Kaya bata pa kastig.
Oh, height bata ka lang, Kastig. Huwag ka nang humeret. Tsaka, ma'am, mayroon bang tulugan dito kung sakali dito sila matutulog?
Meron, sir. Meron, sir.
Magkano yun, ma'am?
Ano to? Ay, ganang good for ito naman, sir, kay quad 1.5.
Yun. Isang gabi na yun.
Good for 4, 3.5.
Yun.
Tapos yung big house, 10,000, good for 10.
Okay.
Ayun, dami na. So, murang-mura lang pala. Tsaka may makakain po ba sila dito, ma'am, kung sakali?
Meron. Meron.
Ayun, meron na pala. So, mga, halimbawa, ma'am, ano,
Yung matutulog, sir, pre-breakfast na yun.
Wala bang aircon? May, oh, siyempre mag
Wala.
aircon. <laughs> Kailangan mo pa ng aircon dito. Nilalamig na nga ako kahit tanghali.
So, may bantay ba dito? Kahit gabi?
Meron, sir.
Yun. Nandun si sir.
Bantay ba yan?
Ano pa tayo, Valencia? Subukan natin dito. Sandali. Ma'am, maliban sa nabanggit, ma'am, ano pa yung makikita natin dyan sa loob?
Marami, sir.
Yung mga may mga cottages mo ba tayo dyan, ma'am?
Meron, sir.
Magkano po?
Ay, yung cottage, sir, wala.
Oo, wala tayong cottage. Yung mga ano lang, yung mga tulugan lang po.
Wala. Tulugan lang po.
So wala tayong swimming pool diyan.
Wala.
So view deck lang yun.
View lang.
Gusto ko bang tatalon sa 360 degrees stick?
Eh, kasi nga pala, bakit ito tinatawag na 360, ma'am?
Hindi.
Dahil kitang-kita lahat.
Oh.
Ayun. So
Kitang kita lahat kahit shoota mo malapit sa malayo.
<laughs> oo, ayan. So siya nga pala.
Nakikita mo na mayroon na siyang iba.
So parang may hugot ka doon, ma'am.
<laughs> Masaktan ka lang.
Ah. So picture diyan, Kastig, picture.
<laughs> So, picture tayo, ali.
Yes.
Ali tayo.
Okay, picture. Yan, harap sa camera. Pinakamagandang smile. Yun, ganda nila.
Pag mo gusto mag-shoutout si Madam.
Maraming salamat. Teka ma'am, nakalimutan ko magtanong. Anong pangalan natin?
Almera, sir.
Taga saan tayo?
Dito lang po, sir.
Yun.
Tancolan.
Baka may gusto kang i-shout out.
Ay, wala lang, sir.
Yung mga kaibigan mo, mahal sa buhay, ano ba?
<laughs> Ay, nandun sa taas, sir.
Ayun, nandun sila. So maraming salamat, ma'am. Punta muna kami dun sa...
Sige, thank you.
Tsaka magbayad muna kami.
<laughs>
Baka makalimutan, mahirap na.
Amo channel. Video ng gabi na. So, dito na pala tayo ngayon. Ito bang eh?
Yan.
Night vision.
Tingnan mo.
So, sige. So, mga kastig, subukan natin papunta doon sa 300, 360. <laughs> Kung may problema kastig, subukan natin tumano doon.
Oo.
<laughs> Baka mawala.
Oo nga. Subukan natin puntahan.
May big heart dito, Kastig, oh. Tsaka yung lantaw.
Dito, picture tayo dito.
Dito sa kabila. Dito ka muna.
Saan tayo?
Yan, yun yung lantaw dyan. I love land.
Lanta. Ah, doon muna tayo. Bago tayo pababa. O, diba?
Ah, pwede na. Oh, walay daanan.
Di ba pababa tayo doon? Dito muna tayo.
Di, ako na lang mag... Ah, oh, paglabas. Pwede na. Dito muna tayo. Paglabas. Kasi ganda. Yan, harap. Harap dito.
Bakit palabi my heart?
Oh, big heart. Ayun, so maganda.
Wishing kasi go wishing.
Oh, may diwata dito.
Dito kasi.
<laughs> Maganda pa naman na diwata. Ayan.
Dito, dito.
Ma'am, pwede picture? Ayan, kasi mayroong magandang diwata dito. Ayan, harap sa kamera. Ayun, maraming salamat.
Dito kasi, dito. Ano ba ito? Wishing balloon. Saan yung ano? Pira natin kunti.
Ayan. Okay. So, yun ang sinasabi nila. Ganda dito. Ganda.
Vlogger ka, boss?
Nag-practice.
Practice na, practice. Yan, so ganda pala dito.
Vlogger ka, boss? Wala yung kamera.
<laughs> Mas mo na nindot, latest na latest. Yan, so sino mag-shout out dito?
Oy, pa-shout out!
Ayun.
Pa-shout out ko sa akong kuya, walang kabalo.
<laughs> Oh. <laughs> Ah, pangalan natin, sir, pangalan.
Si Maspor.
Ayun, taga saan tayo, sir?
Taga Davao.
Yun, hi po sa kanila.
Ah, salamat.
Welcome sa lahat. Sino pa? Sino pa? Oh, sandali, dito muna. Sir, ano pangalan?
Ryan.
Yun, taga saan tayo?
Davao.
Yun, taga Davao silang lahat. Dito pa, boss, harap sa kamera.
JR.
Yun, oh, dito pa.
Uy!
Oscar.
Ayun.
Mati.
Oh, yun, Davao, Mati.
Ito pa, boss. Ito yung vlogger namin, boss, pero walang kamera.
Oh, oh. Siguro naiwan. Ayun. So dito ka, Kastig, sa harap.
Taga Davao.
Kaya pilit sa mga auto ba?
Oh, sayang lang nawala yung ano, ubos na pala yung mga malalaki na. Sabihin ko dito. Ayan, kasandali.
Thank you very much.
Ganda dito, oh, mga kastig. Yan. Magaganda talaga dito. Ayun, so dito pa. Talagang maganda dito sa loob. Yun. Yan, so maganda pala dito kasi dito tayo. Tsaka na tayo dyan. Kaya punta tayo dito. Ayun, so
Wow, ang lawak pala dito kasi kaya
oo nga, ito yung nakikita natin doon, Kastig, sa baba. Ayan, so maganda.
pala tinatawag 360.
Kaya mga kastig, punta na kayo dito. Pag may budget kayo, punta na kayo dito kasi sobrang ganda po dito. Kaya Lahat po, lagi ko pong sinasabi, baka nagsawa na kayo sa lagi niyo pinupuntahan, punta na kayo dito sa Bukidnon, dito po sa 360 para makikita nyo.
Yung anak sa husky, astig oh.
Oo nga.
Alala mo yung husky doon sa Mount Millionaires?
Oh, doon sa may millionaire. Bakit may mga husky dito? At saka may hassle pa.
Kita ka, picture mo ko dito.
Yun. Bilisan mo kasi pabalik pala tayo sa dinadaanan natin. Ayun. Ganda mo kastig ah. Para kang husky. Ayun.
Hasol.
Oh, hassle na pala. Yun. At saka maraming halaman dito kasi mga gulay oh. Di na pala problema dito pag nagugutom kayo, dito lang kayo kukuha. Ayan, so ganda. Ayan, so hi ma'am, harap sa camera. Yun, so welcome tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Ayan, so Kastig, bigyan mo sila. Halika, sama ka sa picture nila, Kastig. Dito ka sa gitna dahil ikaw yung pinaka-juice nila. Dito ka. Harap. 1, 2, 3. Yun, maraming salamat po.
Salamat din
Ayan, so salamat mama. Yun, dito tayo.
Dito na lang ako, kastig.
So wag na lang siguro natin punta doon sa pinakatuktok. Ayan. Ganda kasi dito. So shout out na lang po sa mga kastig sa lahat po ng napupuntahan nating lugar.
Ano, yung falls dyan, dito mo yung cellphone natin.
Oo. Teka sandali. Ayan oh, sobrang, sobrang ganda kasi dito. Kastig, antayin mo ako dyan. Puntahan ko muna dito sa bandang itaas. Talagang magaganda po dito sa 360. Ayan, dito po sa Bukidnon. Ayan, so uulitin ko. Shout out na lang sa tagapanood po natin. Galing Surigao del Sur, Surigao del Norte, Siargao Island, Dinagat Island. Hanggang dito po sa Misamis Oriental, Bukidnon, dahil andito po tayo. At saka sa Claveria, doon po sa Agusan Sur, Agusan Norte. Kumusta po kayong lahat dyan mga ma'am, mga sir? Kumusta po kayo dyan? So, sa susunod po, abangan nyo ang Marie Goldstar TV. Doon po tayo sa, papunta na tayo ng Mati, Davao Oriental, kasi galing tayo doon sa Maco, doon sa Bilawa, Hot Spring, tsaka sa Nabunturan, galing tayo doon sa Tuyuso at saka sa Mount Angelo. So, yan. So mga kastig, wag lang kayo magsawa na manood sa munting YouTube channel natin. Kaya ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil hindi po kayo nagsasawa na manood po. Ayan, so ito, pinapakita natin sa inyo. Dahil pwede kayong mag-relax po dito para makalimutan nyo lahat. Wag lang yung syuta nyo. Yung utang, kalimutan nyo na, yung mga bayarin. Pero pag nakapunta kayo dito, talagang mawawala yung stress nyo.
So yun na. Naipakita na natin sa inyo. At saka yung nag-shoutout nga pala, yung sa Siargao. Hi po ma'am. At sir, dyan sa my Cloud 9. At saka sa Pacifico, sa Pilar, sa ano ba, sa dyan sa may Dinagat. Kumusta kayo dyan sa Libjo? At saka sa Agusan Norte, Agusan del Sur, sa Davao, at saka sa Surigao Sur, Surigao Norte, Surigao City, Butuan City, Agusan Norte, Agusan Sur. Hanggang dito po sa Misamis Oriental at dito sa Bukidnon dahil andito po tayo. So maraming salamat sa inyo mga kastig. Baka pwede makisuyo na rin. Baka may time pa kayo na panoorin nyo yung ibang video natin kasi magaganda rin po yun. Baka may time kayo makapunta doon. At least may alam na kayo kung ano ang mayroon doon at saka kung magkano yung mga bayarin. At saka sa mga lugar kung nasaan na malapit lang po kayo. Kaya huwag niyong sayangin, panoorin ang YouTube channel natin para may idea na po kayo bago kayo pumunta roon. At saka nagpapasalamat po tayo sa lahat po ng napupuntahan po natin. Ayan, so isang napakagandang hapon sa atin lahat at maraming salamat and God bless to us. 1, 2, 3, yun. So dito tayo kastig, tingnan natin dito sa gilid at saka, teka, punta, akyat ka muna ron, sing magaganda.
Dito muna tayo, picture muna ako dito.
Oo nga. Ano ba yan, Kastig? Naku, ganda mo.
<laughs> Wala katulad.
Pag nakapunta kayo dito, para kayong ikakasal kasi ang daming mga bulaklak. Ayan oh.
Pagkasabay ko yung monkey, pareha kayong maganda.
Oo nga. <laughs> Huwag mo nang banggitin yung mga pinsan mo, Kastig, huwag mo nang banggitin.
So mga kasi, yung pagpunta mo pala dito mga kastig sa ano, dito sa 360, kailangan mo ng mahabang pasensya.
Oh, tsaka dito may butterfly. Ayan. Oo. Oo nga. Ayan, punta kayo.
Mahabang pasensya at saka may pirang dala <laughs> kasi malayo.
Ayan, dito ka. Ayan, so harap.
Ito naman, ano tawag dito? Buti-buti?
Oo nga. Harap sa kamera, ha. Yun. Ganda. So dito ka na. Yan. Magaganda dito. Kaya punta na kayo lahat.
Picture mo na kami dito nga. Dito
So okay lang.
sa, nalala mo yun sa Wow Zaram, yung bonfire?
Oo nga, mayroon pala dito. Ayan, so pwede ka mag...
Hindi ko alam kung anong bonfire eh.
Oo nga, hindi ko alam.
Sige, tatalan ako dito kasi tapos kunan mo ako doon, pababa.
Wag naman, baka...
Nakakatakot. Nakakatakot. Ayan, so
Tatalo na ako dun.
ayun, wag naman kastig. Kahit wala kang syuta, wag mong gawin yan. Ayan, so baka hindi ka pa nakabayad sa utang mo, wag ka nang mag-alala.
Ay, nakita.
Di bali na, at least nakapunta ka na dito sa 360. Ayan, baka pwede kayo magpa-picture kina boss.
Kale.
Ayan, pwede ba?
Tayo.
Ayan, so may makaibigan pala kami dito at saka mga puging-pugi at magaganda. Yun. Harap sa camera.
Ito, picture.
1, 2, 3. Yun, ganda nila. Yan.
Ito po yung channel namin, magmadam.
Oh, tsaka wag lang kalimutan na manood at mag-subscribe na rin sa Marie Goldstar TV.
Baka gusto niyo mag-shoutout, sige.
Ayan. Oo nga pala, baka mag-shout. Sir, baka gusto mo mag-shout out, sir.
Hindi ka sa cellphone.
Kumustahin mo yung sino ba? Kahit nandito na si ma'am, baka mayroon pa. Baka mayroon pa. Ibig ko sabihin yung kaibigan mo, pinsan, ganyan. Kapitbahay. Ayun. So, ma'am, maraming salamat. Nga pala, mga pangalan natin.
Pangalan.
Boss.
Pangalan.
Okay lang ba magtanong? Pangalan, sir. Anong pangalan natin? Oh, si ma'am muna kasi nahiya si sir. Ayan, okay. Okay na, sige.
Pangalan.
Okay na, picture lang dalawa, dalawa. Yung pinaka parang pang ano na na picture. Ayan, harap sa camera.
Sige.
1, 2, 3. Yun, ganda nila. So, wag lang kalimutan ha.
Okay.
Thank you, thank you.
Subscribe.
At saka, antayin nyo lang kasi medyo matatagalan ng konti dahil mayroon pang nauna.
Oo, pero ma-upload natin yan.
Ayun, mayroon pang dahil.
Promise, makikita kayo sa YouTube.
Kasi galing tayo ng Siargao at saka Claveria at saka Malaybalay hanggang doon po tayo sa may Valencia bukas.
Yes.
So, yun. Dito ka sa Itaas Kastig.
Dito, Kastig.
Teka, alin bang kabayo dyan? Yung sinakyan o yung sumakay?
Yan,
Parang magkamukha yata. Teka, sandali. Harap sa camera. Naku, ang ganda ng kabayo. Ah, teka.
naalala mo
Ano ba yung pinipicturean ko? Kabayo?
yung sa ano, sa Dahilayan, yung kulay puti yung sasakyan ko na muntik na siyang dumapa kasi hindi na maano.
Oo nga, parang... No, kasi sobrang bigat daw, sabi niya.
Mabigat na.
Ang bigat kasi nung dinadala ng kabayo. Ah, inaayawan tayo sa, ano ba yun, Kastig? Yung sa may zipline. Takot kasi sila, baka mapuputol po yung kable.
Dito tayo.
Ayun, so, teka, sandali, bilisan mo. Dahil pauwi pa tayo. Naku, mahabol pa kaya natin sa Valencia, ang gabi na. Doon tayo matutulog. Teka, sandali. Oh, yun na. Halika na dito, last na dito. Pababa na tayo. Yun na.
Na-picture tayo.
Yun. Ganda dito kasi. Yan, mga bulaklak, sobrang ganda. Kasi pag nakapunta kayo dito, talagang sasabihin nyo totoo pala yung sinabi ko. Talagang maganda. Wala akong masabi.
Hindi lang ang vlogger ang maganda.
Yun nga lang. Yung vlogger yung, nako, iwan ko ba? Kailan pa kaya? Harap.
Di ba ito maputo kasi?
Ayan. Nako, baka maputol yan kasi wala na tayong pambayad. Tsaka yung mga bulaklak.
Alam nyo, pag bulaklak na pinag-usapan, iba na. Kasi nagagandahan talaga ako sa mga bulaklak. Ayan. Baka magkaroon na tayo ng syuta, Kastig, kasi maraming mga bulaklak na magaganda dito. Harap. Ayun. Baka gusto mo sumakay dyan.
Huwag na, yan yan sa ano.
May malaking tasa pala dito.
Kunin mo yan kasi kunin mo muna.
Pwede ka pumasok sa loob, Kastig.
Sige. So, Tararan! 360! I love you, Bukidnon!
Nagabukidnon ka ba, Kastig?
Hindi! Love ko lang ang Bukidnon kasi nakapunta tayo kahit malayo.
Oo nga. May pera ka pa ba pag uwi?
Wala na, wala nang panggasolina.
Yun nga lang. Sakay na lang tayo doon sa may nagdala ng gulay.
Diyan tayo. Ako muna mag-video. Sige.
Okay na, Kastig. Uwi na tayo.
Ay, dalawa. Diyan ka. Dito ka.
Dito ka, dito para makuha. Nakabidyo.
Okay. Mga kastig, nakita nyo na dito sa 360 Lantaw. So, kahit malayo mga kastig, huwag kayong mag-alala kasi pagdating nyo dito, yes, maganda.
Kahit malayo, malapit din. Lalo na pag nakapunta sila dito.
Lalo kang gumaganda sa biyahe.
Oo nga, kasi pagdating nyo dito, maganda.
<laughs> Kami lutay na lutay na mga kastig kasi malayo pa yung binabiyahe natin. Ilang oras na, ilang araw na, dito tayo. So, maraming salamat. I love you, Bukidnon! <laughs> So, ang ganda pala dito ngayon mga kastig, no? Kahit ano sa ano lang na, sa picture natin nakikita ngayon, totoong totoo na tayo nandito ngayon mga kastig. So, yun na mga kastig. Sa lahat pala ng mga bago sa ating munting channel, lahat na nag-shoutout, lahat na nagpapitik ng ating camera, maraming salamat sa inyo mga kastig. At saka huwag niyo kalimutan mga kastig yung like natin. Siyempre, huwag niyo kalimutan din ang share natin at saka i-subscribe niyo kay mga kastig. Hit notification bell at saka i-all niyo na lang para makita ng buong mundo na meron ang 360 dito. Makalimutan mo talaga mga kastig yung problema mo. Pag uwi mo na, ano, mararamdaman. <laughs> Kasi wala nang panggasolina. <laughs> Joke lang mga kastig. So yun na mga kastig, ha? Maraming salamat. At saka shout out na lang ako sa lahat ng aking mga subscriber at saka mga followers. Hindi ko man kayo maisa-isa. Basta maraming salamat mga kastig ha. Sana hindi kayo bumitiw. Kasi dahil dyan, kasama ko kayo kastig sa aking mga tagumpay. Saan man tayo dadalhin ng magandang panahon, Mahal ko kayong lahat. <laughs> So mga kastig, yun na. Hindi ko, i-shout out ko naman kayo at saka yung lahat ng diehard sa aking channel. Maraming salamat kay Eric Bustillo Oranda, at saka yung pamilya, Ate Mirna, saka yung mga anak ko sa bahay, yung anak, Ate Princess, Ate Matit, Kuya James, yung manugang ko, yung biyanan ko, si Nanay Tisi, at saka maraming salamat kay Buding, at saka yung tatahil yung naiwan natin sa bahay, at saka maraming salamat sa lahat, lahat. Kung wala kayo mga kastig, wala din kami ngayon <laughs> dito. So yun na mga kastig, kung ano man ang estado ng ating buhay, ay mayaman man tayo at mahirap, may pira man tayo at wala, wag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless! Bye!